So yung unang ginawa ko, mga kares, nilagyan ko ng estaka dyan sa dito, saka sa dulo. So bali 10 meters yan. 10 meters. Ganun din sa kabila, sa dulo ulit. Naglagay ako ng isa doon, 10 meters din. So siguraduhin nyo lang na hindi siya gagalaw. So lagyan natin ng brace para hindi madisforma yung ating tansi. O ito yung layout na namin. So gumamit lang kayo ng plywood to. Yung hindi pa natabasan, yung hindi nagalaw yung kanto, mga kares. So dito, mga kares, ilapat nyo lang yung una po, kumuha pala kayo ng 1 metro dito. Kukunin nyo yung reference nyo papunta sa pader. Yan, kumuha ko ng 4 meters papunta dito sa tansi, buhat sa pader. So ganun din doon sa kabila, 4 meters buhat sa pader na yon. So dito na tayo kumuha ng iiskwalahin natin. Ito na, hindi na po ito magagalaw, itong isang tansing to. So kumuha uli ako ng 1 metro dito, papunta dito. Saka natin nilagay yung plywood. Yung plywood, mga kares, diretso nyo lang dito sa tansing to. Tapos ito lang isang ito ang gagalaw-galawin nyo sa dulo, sa pinakadulo. Ayun, mga kares, update lang tayo dito sa ating project. Ayan. So nakapag-layout na kami. So nagdagdag tayo ng isang tao. So sa Lunes magdadagdag pa tayo ng dalawa. Para ito yung mahirap, mga kares, sa baba talaga. Pag nakaangat na tayo, medyo madali na lang. So ito muna yung i-share ko, mga kares, yung kung paano ko ito nilayout. So hindi ko na na-video kung nung kinabit namin. So i-share ko na lang kahit konti. So si pare rin, pang last na yan, no, pare?
Oh, last na to.
So yan. So napakatigas ng lupa. Dahil ko nito, mga kares, lahar.
Medyo may katigasan.
So yun yung kapatid ko, mga kares. So konting ideas lang sa pag-layout nito, mga kares. So yung naggamit tayo ng estaka. So maraming estaka yan. So inistaka muna natin yung dulo-dulo. So 9 meters by 9 meters ito. So yung layo ng ginawa nating Kunya, layout. 10 meters by 10 meters para lumayo siya ng 1 metro. Yan. So yung unang ginawa ko, mga kares, nilagyan ko ng estaka dyan sa dito, saka sa dulo. So bali 10 meters yan. 10 meters. Ganun din sa kabila, sa dulo ulit. Naglagay ako ng isa doon, 10 meters din. So ginawa ko, mga kares, nagtansi muna tayo. So nung nilagay natin to, mga kares, itong isang estaka na to, tinansian ko muna. Yan. Bago ko nilagay yung mga estaka na iba. So para diretso, para diretso yung ating ginawang gutter bolt na ito. Yan. So siguraduhin nyo lang na hindi siya gagalaw. So lagyan natin ng brace para hindi madisforma yung ating tansi. O ito yung layout na namin. So gumamit lang kayo ng plywood to. Yung hindi pa natabasan, yung hindi nagalaw yung kanto, mga kares. So dito, mga kares, ilapat nyo lang yung una po, kumuha pala kayo ng 1 metro dito. Kukunin nyo yung reference nyo papunta sa pader. Yan, kumuha ko ng 4 meters papunta dito sa tansi, buhat sa pader. So ganun din doon sa kabila, 4 meters buhat sa pader na yon. So dito na tayo kumuha ng iiskwalahin natin. Ito na, hindi na po ito magagalaw, itong isang tansing to. So kumuha uli ako ng 1 metro dito, papunta dito. Saka natin nilagay yung plywood. Yung plywood, mga kares, diretso nyo lang dito sa tansing to. Tapos ito lang isang ito ang gagalaw-galawin nyo sa dulo, sa pinakadulo. Siya nga pala, mga kares, importante na na-level hose nyo yung nakapalibot na estaka. So yun yung nakalimutan ko ipaliwanag sa inyo, mga kares. Kailangan na naka-level hose yung mga estaka nyo bago nyo lagyan ng palibot ng kahoy. So yan lang po. So dito kumuha na. Yung unang sinukat ko, 3 meters. Buhat dito. Papunta dito. So 3 meters na naman papunta doon. Sa panghuli, 3 meters uli. Kaya 9 meters. So sa gitna, isa na lang. So dito naman, mga kares, sa 4 and a half buhat sa inuukay ni Bayaw. Yan. So sa ginuhitan ko doon, 4 and a half meters. 9 meters. So yan, mga kares, nakahukay na tayo. Siguro yung lalim ng hukay namin, mga kares, sa buhat sa tansing to, baka 150. Kasi malalim tong parting to, mga kares, yan.
So pag nakahukay na tayo, isi-share ko sa inyo yung pagkakabit namin ng mga posting yan. So yung unang ili-layout namin mga kares, itong munang kabahayan. So may additional pa dito na dirty kitchen na 1.5 meters. Yan. Hanggang sa 4.5 meters siguro yung dirty kitchen niya mga kares. Sa banda ron na yung sala ay terrace. So magdadagdag, mag-additional naman ng 1.5 meters. Papasilip ko sa inyo yung plano. So mag-ukay na ako mga kares, ha. Tatanggalin muna natin itong mga tansi para hindi sagabal. So ayan, gamitan nyo lang mga kares ng yung hindi nalagarian na plywood para may pang-eskwala kayo. Mga kares, ha, trabaho muna tayo. So dito tayo sa butas na to. So all around kami mga kares, kahit ano. Pa-welding, mason, kampintero, all around. Pare! Steelman, pwede. <laughs> So yun mga kares, nakatapos tayo ng isang butas. So konting kalaman lang.
So itong ginawa nating nivelasyon para maging pantay-pantay yung ating hinukay. Sa kukuha kayo dito sa tansi. Ayan. So 150. So kung 150 ito mga kares, lahat ng butas na yun 150 rin. 150 buhat dito sa tansi. So yung luwang nito mga kares, 80. Ayan. 80 by 80. So dito kayo kukuha ng yung sukat kung gaano kalalim para magpare-pareha silang lahat na butas. Dahil nakanibil po yung kahoy na nakapalibot mga kares yan, ginawa natin nakalibot na yan, nakanibil po. Kaya dyan po tayo kukuha ng nivelasyon. So yun mga kares, ay ilalayout natin itong isang butas. So, yung butas na gagawin natin mga kares, 80. Kaya hulugan natin itong sentro. Excuse me. So susukatin natin ang 40. Tapos 40 sa kabila. Para mas mabilis lang. Ano yung bakal mo? Wala naman yung, ayan. So kukuha tayo ulit ng 40.
Malambot sa mga pala.
Ayan. So buhat dito sa nilagay ko nga tulos nito na hinulugan ko, mga kares, sukat na lang kayo ng 40. Kabilaan. Kung gusto nyo nga sigurado, yung ganyan.
Wala ka na ibang pala, bago.
So nakuha ko na yung 80. Sukatin natin.
Bagong pala. Kahit ito malambot, hindi makatusok. Pag tinusok ako, panalo lang eh. Kupe niya, oh.
So ayun mga kares, nakuha natin yung 80.
Oo, hindi nakabaon.
Ayan. Kunin mo lang itong nag-cross na to.
Kasi naabot ko na yung ano niya, lupa eh. Dapat
Hulugan mo, makukuha mo na yung huhukayan mo.
dudua.
Ayan, tapos na.
Sana.
Hukay muna tayo, mga kares.
Kunin mo yan ah. Matigas, matigas yung bago, di ba?
Tutulusan natin yung nakuha na natin 80. So yun mga kares, nalagyan na natin ng palatandaan yung hukay natin. Yan. So 80-80 yan. So mas mabilis, kunin mo na lang yung sentro dito sa tansing to. Yan. Yan, hulugan mo yan mga kares, makukuha mo na yung 80. Kuha ka ng 40 dyan. So 40 sa kabila. 40 dyan. 40 sa kabila. Okay na. Okay na tayo. So ayun mga kares, abangan nyo na lang po yung susunod kong video. So abangan nyo po yung pagkakabit ko ng poste o column. So i-share ko sa inyo kahit konti, sana may matutunan kayo mga kares. Kung ano yung konting nalaman ko ay i-share ko sa inyo. So for beginner lang po mga kares. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-like mo na rin pag nagustuhan mo, at kung para maging updated ka sa mga bago kong video, pindutin mo na rin yung bell mga kares. So salamat sa mga nagtsatsaga sa video ko at sa mga nagko-comment, lalo na dun sa nag-comment sa akin na si Sir Rico, shoutout po sa inyo. So huwag pong mawawalan ng pag-asa, sir, upload lang po ng upload. So So isang araw, mapapansin din tayo ni Lolo, mga ka-RS. Ganyan din po ako nung na ako'y nagsisimula. So sumahod na tayo at siguro pang-anim na sahod, mga ka-RS. Sa mga kagaya kong small YouTuber, huwag pong mawawala ng pag-asa. So, salamat sa mga kaibigan kong small YouTuber na kagaya ko. Upload lang po tayo ng upload, mga ka-RS. So hanggang dito muna, maraming maraming salamat.